Napakarami pong mga kababayan natin na Yamashita Treasure Hunter ang nakapasok sa loob ng tunnel. Nagpadala sila ng mga video sa atin, iba't ibang tunnel ang kanila pong natagpuan. Pero wala silang nakuhang Yamashita Treasure, wala silang natagpuan sa loob ng tunnel. Subalit napaka-imposible naman sapagkat nakakover po ito ng mga hard concrete, Japanese concrete. Kaya mayroon talagang sikreto ito. Nasaan kaya ang mga kayamanan, no? Sa mga tunnel na kanilang napasok na puro dead end, no? Puro walang nakita sa loob. Kaya tutok po kayo kasi ibabahagi natin sa inyo kung nasaan nakalagay ang mga ginto ng Yamashita Treasure sa mga ganitong klaseng mga tunnel na walang makikitang laman sa loob.
Sa kita puwerta. Pwede na make you. 65 feet. Tunnel. Luwang sa loob. Pero dead end kung saan nilagay.
Magandang araw po sa inyong lahat. Mayong adlaw sa inyong tanan diha sa Kabisayaan ug Kamindanawan. Naimbag na aldaw kadakayo amin mga kakabsat tayo na mga Ilocano. Mayad na adlaw gid sa inyo tanan dira sa mga kauturan nakon nga mga Ilonggo sa Bacolod kag Iloilo. Naimbag na aldaw kadakayo amin mga kakabsat tayo na mga Ilocano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic natin pong pag-uusapan ngayon tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting na naman. At ito nga ay ang tungkol po sa mga tunnel na napasok ng ating mga ka-treasure hunter na wala silang nakikitang Yamashita Treasure sa loob, no? Nasaan kaya ang Yamashita Treasure na itinago ng mga Hapon? Bakit wala silang makita na kung saan nakasarado itong mga tunnel, naka-chamber, itinago, at nang mabuksan nila ay wala silang nakitang ginto, no? Nasaan kaya ito? Ito po ang ating pag-uusapang ibabahagi ko sa inyo. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga tagapanood, mga subscribers, bashers, haters, no? Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagko-comments, panunood po sa aking mga videos, no?
At sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload, no? Tayo na naman po ay mag-continue, no? Dire-diretso po tayo sa ating pong topic na pag-uusapan ngayon tungkol po sa mga tunnel na napasok po ng ating mga kababayang Yamashita Treasure Hunter, mga nabuksang tunnel, no? Na walang laman. Bakit walang laman na kung saan ito ay tinakpan ng maigi ng mga concrete? Napakaganda ang pagkagawa. May mga harang, may mga sikreto na mga lagusan at nang mapasok ay walang makitang kayamanan, no? Ito ang ating tutuklasin. Ito ang ating pag-uusapan kung nasaan itong mga kayamanang ito na kung saan itinago sa mga tunnel. So alam natin na ang mga Japanese Imperial Army ay napakagaling pong magtago ng mga treasure, no? Hindi basta-basta kapag ang mga Hapon ay nagtago ng kayamanan sa ilalim ng lupa, no? Sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao ay napakarami pong mga kayamanang ibinaon, itinago ang mga Japanese Imperial Army. At karamihan po nito ay naitago nga sa loob ng tunnel. Dalawang klase po ang tunnel ng mga Japanese Imperial Army. Mayroon po silang tinatawag na vertical at saka horizontal tunnel. Yun po yung pailalim at saka yung padrift, no? Doon po sa ilalim ng bundok. So, ang mga kababayan nating Yamashita Treasure Hunter ay nakadiskubre, no? Napasok nila yung mga iba't ibang klaseng tunnel, iba't ibang itsura ng tunnel. At ito ay naipadala sa ating mga video, na-share sa atin yung mga video at ating ipinopost, no? Ipinapakita natin sa taong bayan, sa mga kababayan nating Pilipino, na totoo ngang may sikreto ang mga Japanese Imperial Army dito po sa bansang Pilipinas, no? Subalit, tunnel lang ang natagpuan nila, no? Ang mahalaga kasi, kapag tayo po ay treasure hunter, ang mahalaga ay yung laman ng tunnel, hindi yung tunnel lang. Anong silbi nung Yamashita Treasure Hunting natin kung tunnel lang atin makikita? So, kailangan nating mahanap yung itinagong mga sikreto sa loob ng tunnel. Napakaraming estilo, no? Napakaraming style ang mga Japanese Imperial Army sa pagtago sa loob ng tunnel, no? At ang kalimitang makikita natin na palatandaan sa loob ng tunnel ay dalawang klase lang din. Ito po ay ang kahoy at ang mga bato. Mapapansin natin kapag napasok natin ang loob ng tunnel ay may makikita tayong mga bato, no? At may mga markers pa sa loob ng tunnel. Halimbawa, yung nabuksan na tunnel sa Cebu, no, sa Visayas, na kung saan hinukay po nila ng napakalalim na almost 70 feet at nang mahulog sila sa ilalim ay napakalawak pala na parang kwarto, no? Mayroon pang first floor, second floor, third floor ang ginawa ng mga Japanese Imperial Army na tunnel sa ilalim ng lupa, para silang langgam, no? At puro dead end, no? Walang makikitang Yamashita Treasure. Ang nakita lang nila ay yung parang upuan na mayroong tatlong butas, no, na naka-triangle. At mayroon ding naka-drilled holes na tatlong butas sa itaas, no, na kung saan nagpapatunay na mayroong Yamashita Treasure sa loob, object sign, no? Yamashita Treasure object sign na kung saan sinasabi niyang doon sa lugar na yon kung saan naroon po yung tatlong butas ay may bagay na ibinaon doon. At yun ay mayroong bato, no, na makikita natin na palatandaan na sa ilalim ng batong yun, sa ilalim ng tatlong butas doon, ay may itinatagong sikreto sa ilalim. So, huhukayan pa yon, huhukayin pa ng ating ka-treasure hunter doon sa ilalim ng tunnel, no? Kumbaga hinukay nila ang tunnel ng napakalalim, tapos maghuhukay ka pa sa loob ng tunnel. Ganun kahirap, no? Ganun kalupit, ganun ka-secured ang ginawa ng mga Japanese Imperial Army. Naka-lock talaga, hindi basta-basta. Mayroon namang ibang nabuksan, kagaya sa Nueva Vizcaya, nung nabuksan ng mga Amerikano ay diretso lang na nasa loob ng void space, no? Sa loob ng kwarto, at nandoon nakakamada yung mga kahon at hindi pa malaman kung anong laman ng kahon na yon. Pwedeng mga bala yon, pwedeng mga kagamitan, pwede ring ginto ng Yamashita Treasure. Itong mga iba pang mga nabuksan ng ating mga kababayang treasure hunter na naipadala ay nabuksan nila sa 65 feet, no? Maririnig natin sa video na sabi 65 feet up to 70 feet, na kung saan sinasabi niyang wala siyang makitang laman, dead end daw, no? Dead end, nasaan ang treasure doon? So ang treasure dito ay kung mapapansin niyo ay may kahoy siyang nakikita, no, sa dulo. Doon sa dead end ay may nakita siyang nakapatusok na kahoy. At yun po ay guide kasi sa sinabi ko nga, dalawa lang ang inilalagay na palatandaan ng mga Japanese Imperial Army sa loob. Ito lang pong mga kahoy, no, at mga bato. Bukod dyan, maliban dyan ay may mga inilalagay silang mga buti, mga pira-pirasong mga plato, pira-pirasong mga banga na kung saan palatandaan na positibo ang lugar sa itinatagong kayamanan, no? Mga ginto, mga gold coins, mga antiques na kanila pong dinala at ibinaon sa loob ng tunnel, no? Itinago sa loob ng tunnel.
So, yun nga, no? Kapag dead end ito, no? Pwedeng doon sa unahan, sa dulo, na may makikita kang kung hindi bato ay kahoy. Pwede ring nasa gitna, no? Kung may makikita kang bato sa gilid, sa tapat ng bato, sa dingding, or sa ilalim, ay may sikreto, no? Pwedeng sa gilid, pwede ding sa ilalim ng bato, at pwedeng sa bungad, no? Doon sa pintuan, sa magkabilaang dulo ng tunnel. So dulo sa dulo at sa gitna ay posibleng prospect, no? Posibleng target ng pinagtaguan ng mga Japanese Imperial Army. Ganun kalupit, mga ka-treasure hunter. At hindi lang yan, ang mga tunnel na kanila pong ginawa ay may mga design, no? Mayroong letter Y, no? Nagsanga, mayroong diretso lang, no? Mayroong mga parang nag-letter S, letter U, at yun po ay ang makikita nating mga palatandaan sa loob ng tunnel ay kalimitang mga bato. Kung ilang piraso ang bato sa loob na makikita, ito po ay naglalarawan na ganun din kadami ang Yamashita Treasure. Kung mayroong 6 na bato ay 6 na posibleng mga kahon o posibleng mga pinaglagyan na compartment na kung saan doon po nakalagay ang mga kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Kung dalawang bato, dalawa, no, ang sikreto. Pinaghihiwa-hiwalay nila. Magkabilaan, pwedeng dulo sa dulo, pwedeng nasa gitna. Depende po sa nilagay na mga bato ng mga Japanese Imperial Army doon po sa loob ng tunnel. At yan po ay may mga patunay na na-recover ng ilan po sa ating mga kababayang Yamashita Treasure Hunter na nagbahagi po ng kanilang mga kaalaman tungkol po dito sa mga Yamashita Treasure na nasa loob mismo ng tunnel, no? Kaya tandaan po natin, kapag wala tayong makikita sa loob ng mga kayamanan, ang atin pong hahanapin ay ang mga bato at ang mga kahoy na kung saan ginawang guide, palatandaan ng kayamanan na ibinaon po sa loob ng tunnel. So malinaw, mga ka-treasure hunter, na nasa sikreto ng mga kahoy at mga bato ang itinagong kayamanan sa mga dead end na mga tunnel na napasok po ng ating mga kababayang Yamashita Treasure Hunter. So sana po ay nakatulong ito, nakapagbigay ito ng idea sa atin pong mga kababayang Yamashita Treasure Hunter na nakabukas ng mga ganitong klaseng mga tunnel na kung saan walang makikitang laman, no?
So sa mga kababayan natin na may alam tungkol po dito, may nakuha na tungkol dito na Yamashita Treasure, ay pwede po ninyong i-share ang inyo pong mga idea, no? Pwede po ninyong ibahagi ang inyo pong mga nalalaman tungkol po dito. At yung mga nakakuha, nakahukay ng Yamashita Treasure, pwede po ninyong i-share ang inyo pong mga video sa akin. At huwag nyo lang lagyan ang inyo pong mga pangalan, mukha, at higit sa lahat yung lugar, no? Huwag kayong magpakita ng inyo pong mga itsura sa video kung kayo po ay magsishare, no? Atin po itong ibabahagi para po makatulong, makapagbigay ng encourage sa atin pong mga kababayang patuloy na nagtutuklas, humahanap ng itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Sana po ay nag-enjoy na naman kayo sa isa na naman pong napakagandang topic na atin pong naibahagi sa inyo. At kung mayroon po tayong pagkakamali, tayo po ay humihingi sa inyo ng paumanhin sapagkat hindi po tayo perpekto. Hanggang dito na lamang po. Ito po ang inyong ka-treasure hunter, nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak na tayo ay makakahanap.